Maganda dyan. <laughs> Nakikita niyo yung mga sampay, pasensya na medyo pangit tingnan. <laughs> Kasi yung iba niyan yung bebe ko at saka sila. Tapos hindi pa siya tapos mga madam. Ayan, nagwawalis oh. Ga. Mm. Hindi pa tapos. Oh, nagwawalis pa si Inday ko. Kasipag naman mga madam oh. Oh. Yan. Hoy kuya, wala na isasampay. Itabi mo na yan. Ano gagawin mo? Yung mga tsinelas, ilagay mo na dun sa lalagyanan ng tsinelas.
Sabi ko na to. Saan?
Sige. Ilagay mo na.
Wala na.
Sige, tapusin mo na kung anong ginagawa mo. Hmm. Diba mga guys? Ang sarap sa pakiramdam, oh. <laughs> May mini-me na. Oh. Hmm. Oh.
Ah.
Sob-sob. Hmm, sige.
Eh.
Yung mga tsinelas sa sikil. Oh.
Kuya. Tubig pa.
Hmm. Okay. Oh, gan guys, oh. <laughs> May mini-me na ako.
Ito pa, kuya.
Hmm.
Tubig eh.
May tubig pa. Parang matanda sa una yan mga madam. Hmm.
Ito pa.
Hmm. Hmm. Sige. Oh, diba guys? Yan lang yung mga sinasabi natin na hindi naman ganun kabigat para sa mga bata.
Here.
Para lang pag malaki sila, yun din yung gagawin nila. And tama nga ang iba na sinasabi na kung ano yung nakikita ng bata, yun yung gagayahin ng bata. No, ayan mga ma mga madam. Ayan, ganyan kami araw-araw mga madam. Ayan. Saan pupunta yung kalat mo? Wala namang kalat yun, luloko mo ko eh.
Ito ah.
Saan?
Ah. Ito ah.
Oh. Hmm, sige dito, ito.
Hindi.
Oh, yan guys, ang linis na oh. <laughs>
Buhangin.
Ah.
Buhangin pa. Buhangin pa may kasama.
Hmm. May buhangin pang kasama. Oh, yan guys. Oh. Oh, sige. Lalo siguro kung nasa pandi kami, sagana sila. Ay, maalikabok na yan, bebe. Wag na yan. Maalikabok na yan. Oh, dito na, oh. Oh, yan ang lininis niya, mga madam, oh. Oh, malinis na. Maalikabok na yan, bebe. Hmm. Ayaw niyang tigilan. So, yan. Ganito kami araw-araw dito, mga madam. Kasama ko na silang maglinis ng bahay. Hindi naman ganun kabibigat. Ma- magaang lang. Yung kaya lang nila.
Ah, depende dun sa sitwasyon nila kasi bata pa sila. So, ang ginagawa lang nila is walis, ayan, nagsasampay. Minsan, nagtitiklop, nag, ah, ano ng mga pinagkainan, tapos ilalagay sa paminggalan. Yung simpleng bagay lang na kaya nila. Para pagdating ng panahon, lumaki na sila, hindi na sila mahihirapan, hindi na sila utusan na, oh, utusan mo to, saka lang sila gagalaw. So ako, natutuwa ako kasi namamahinga lang ako, galing kami ng pagsasampay, tapos makikita ko siya, oh, ayan, oh. Oh. Oh, di ba guys? Pati hose, oh. Ganyan siya mga madam, yan yung bunso ko. Oh. Pati hose inaayos niya. Tingnan natin kung kaya niyang ayusin. <laughs> Oh. So, ganyan siya, madam. Ganyan siya. Kaya, wala tong ano, wala tong edit, wala tong ano, basta siya. Ganyan po kaming dalawa sa bahay pag naiiwan. O, di ba mga madam? Anong gagawin mo dyan?
Hihilahin ko.
Ha?
Hilahin ko.
Hihilahin mo. Sige, hilahin mo. Hmm. Sige. So, yan mga madam kami. So, yung mga bata dyan, charot. Kaya sa mag-cellphone, pwede rin namang mag-cellphone. Pero, huwag madalas kasi ang mata. Ayan. So, yan po mga madam. Bye-bye! <laughs>